So hi guys! Welcome back to my channel. Wait. <laughs> So, yan guys, for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano magkaroon ng kita ng ganito. So, para sa akin, kakaunti pa yan. May mga pending pa. May mga frozen yung ganyan. Mga frozen. So, yan. View date. Uh, yan. Settle date. Yan. So, yan guys. Kung napansin nyo, madami na nag-order sa aking account. So, yan. So, kung isa ka rin sa mga gustong maganyan, na may mga commission, nakikita nyo yung mga commission every order. Yan. So, panoorin nyo yung video ito. So, guys, hindi ako nagsasabi na tawag dun, madami agad ang makikita mo. So, nakadepende ito kung maganda ang mga ano mo, maganda yung pagka-present mo sa videos mo. So, yes, guys. Narinig mo na may video. So, kailangan mo magawa talaga ng videos. Sa akin kasi, guys, okay man lang yung videos ko, pero hindi naman siya catchy and hindi man ako sikat. Pero, um, may nagbibili po sa aking, ano, sa aking store. So, yan. Kung narinig nyo store, so kung paano pag, paano kumita dito. So, yan. I-back naman natin. So, that's it for today's video, Charis. So, yan guys. Kung gusto nyo rin kumita ng online and habang wala kayo lalabas na pera, kasi wala naman dito lalabas na pera. So, yan. Click nyo itong anong ito. Yan, yung app na yan. Yan, kung nakikita nyo. Alam na alam nyo yan. Yan. Alam na alam nyo yan. So, i-click nyo lang yan guys. I-click nyo lang yan. Ito. Na. Tara! So, kung familiar kayo dyan, at kung alam mo na kung paano to, okay, much better kung alam mo na. So, sa mga hindi nakakaalam yan, kung paano kumita dito. So, yan. Click nyo tong profile nyo sa baba. Yan. Baka maano tayo yan. So, yan. Kung meron kang TikTok account, panoorin mo tong video ito. Kung wala, gumawa ka ng TikTok account mo na. Yan. So, yan, ganyan. Kung nakikita mo na ganyan, kung puro lang panonood mo ang nagagawa mo dyan, dito ka lang, nanonood-nood ka lang sa ganyan. So, yes, guys. Pwede mo nang pagkakitaan kung napadaan to sa inyong F Y P. So, yan, hindi na natatouch ang aking cellphone. Yan. Hindi na natatouch. So, yan. Ito natatouch. Wait, yan. Hindi siya natatouch. Wait lang, guys. So, exit naman natin. Naghahang ang aking phone. So, yan. Click ulit natin. And then, halimbawa may account ka na. So, dapat meron ka nito. Click mo dito ito. Ito. Itong parang tao na to, yan. Click mo yan. And then, punta ka Dito sa, nakita mo yan, TikTok Shop Creator Center. So, click mo yan guys. Click mo yan yan. Pagka-click mo yan yan, not now, syempre not now. Yan, dapat meron ka yan guys. Pagka-click mo yan guys, para magkaroon ka ng mga ano mo, mga tawag doon, product mo. So, punta ka dito. Kasi di ka man magkakita kung wala ka nito. So, yan. Dito, kahit ano, pwede mo ma-search na gusto mong bagay. Ang gagawin mo lang, i-add mo lang yan, i-click yan. Yan, click, add. Yan, nakalagay na baga add. Then, added to showcase, that ganyan. Then, add. Add mo lang yan, guys. Add, kahit anong gusto mo yan. Kahit, uh, kahit basta anong gusto mo dyan, i-add mo lang yan. Pwede man i-search mo dito. May search din sa taas. May search bar. Nakadepende rin sa'yo. Yan, i-add mo lang yan. Yan. Kahit ano, like for example, nag, ano kang t-shirt, like t-shirt, t-shirt, yan. Makita mo dyan, may, ayan, may mga buy one, take one, i-add mo lang yung mga ganyan. Add-add mo lang yan. And then, pag na-add mo yan guys, alam mo niyo ang purpose niyan kung bakit ina-add ko. Kasi ito yan. Back natin, back natin na. Ito yan. Pag nagpunta ka sa home mo, dito mo na makikita lahat. Yan, kung nakikita mo yan. Sa home, hindi sa bahay mo, <laughs> sa wall mo. Yan. Pag nandyan na yung mga or yung mga product na yan, pag clinic nila yan guys, may mapupuntang commission sa'yo. So, magbe-base din tayo kung magkano yung commission na papasok sa atin. Like for example, ito. Punta tayo, balik tayo dun. Like for example, may nag-order sa ano mo, sa sa account mo or dun sa mga sa, sa, sa pig ano mo na tawag doon, pig lagay mo sa showcase, pig lagay mo sa profile mo. Yan, like for example, ito, itong itong tawag doon, itong nauso ba ngayon na laruan, yan. Ewan ko kung ano yan, basta nauso yan. Yan, pag may nag-order dyan sa account, may five pesos ka point thirty-nine. So, magda, magla, mapupunta yan sa ano mo, dun sa earnings mo. Then, like for example, ito, nag-click, Labubu yan, Labubu pala, nag-click yan, Labubu, yan, thirty-three pesos makikita mo. Pero ang babayaran nila, one eighty-four. Then yan, one thirty-nine pesos. Pag may nagbili dyan sa store mo, may six pesos ka. By the way guys, each yan guys, sa each product. So, kung marami mag-order sa yung account, di madami din makukuha mo komisyon. Then yan, like for example yan, may nag-order yan, may three point eighteen. Guys, nakadepende guys sa, sa store pa rin kung ano pa sila, tawag dun, yung nagbibigay pa para sa commission kasi nakabase din tayo sa commission na ibibigay nila. Kung wala man commission, hindi man yun i-grant kasi may mga seller, TikTok seller, or may mga nagpapa-affiliate na hindi naman talaga naibibigay.
Pero sa akin, so far, nagbigay man lahat. Pero it takes time. Hindi naman agad-agaran na mapasok yun sa account mo. Yan. Like for example, nag-ano ka nito, three pesos. Sa akin kasi guys, kinukuha ko yung ano, ma, konti lang ang ano, pero mura. Yung parang catchy baga masyado yung product para mas madami mag-order. Then, kung nagtatanong naman kayo guys kung paano ma- ma-claim yung ano dito, yung pera, pupunta kayo dito sa Creator Studio mo ulit. Then, dito ka sa earnings. Yan. Sa akin kasi guys, na ano ko na, na-withdraw ko na. Yan. Yung balance ko ngayon ay zero. <laughs> Zero balance na kasi na-withdraw ko na. Then, pag withdraw guys, yan, ganyan din. Ilagay mo yung GCash mo, dyan. Yung withdrawal method, ilagay mo lang GCash mo dyan. Then, sobrang dali, hindi mahirap. Minuto lang makukuha mo agad yung ano mo dito, earnings mo. Basta sobrang dali lang. Palagi ka naman siguro nagti-TikTok. So, kung nababad ka sa TikTok, gawin mo na rin to. Yan. Basta meron ka nito. Then, pwede maka-affiliate guys. Di ko lang alam. Dati kasi, one thousand na agad yung aking ano, yung followers ko. So, lampas one thousand na talaga yan. Di ko lang alam kung ba, kwa, ano siya, qualified yung mga hindi pa one thousand. Pero sa akin yan, every time na may mag-views, may magkiklik yun ng product na may mag-orders, yung commission guys, napasok sa akin. Then, ang mas maganda guys, ginagawa mo ng videos. Like for example, eto, tignan ko yung mga videos ko dyan. Eto, sample videos ko yan guys, yan, mada one thousand plus na nanonood, madami din yun, ganyan. Ganyan. Then makikita mo dyan guys, yan, O T D, white sun, white shoes, may nakalagay dyan. Yan yun, nakalink yun sa account mo, yan. Guys, simple lang talaga yung videos na yun, pero may na-order din dyan. And for me, kung mag-, magaling ka mag-edit-edit, magaling ka mag-O T D, yan. Para sa'yo, mga ano, maganda, maganda, mas maganda yun kasi makakagawa ka ng mas magandang videos. Then, eto pa. Eto, asan pa yung mga pinopromote ko? Yan, madadami din views. Yan, like for example, yan. Madadami din views yan, mga skincare ko. Madadami din nanonood dyan. Then, dyan guys nga, makikita mo yan dyan guys na lalabas yung mga ano mo, yung store mo. Makita mo, yan. Bigla pag-open yan, oh. Yan, sa taas, skincare. Pag clinic nila yun guys, tignan mo, pupunta siya sa ganyan. So, yung ganyan. Eto pa, yan, pag clinic nila yan guys, pag clinic nila yan, ganyan din. Pag clinic niya yan, eto, lalabas din dyan yung product mo. Yan, bawal kasi i-mention yung product, baka hindi tayo maano yan. Ganyan, super dali lang. Yan, then mga M M lang. Basta ganyan lang gawin mo. Madami din ako dyan videos guys na ano, may pig-promote. Pero hindi pwede dito kasi nakaano tayo. Yan, eto, pig-promote ko din yan. Kakaunti din yung views pero uh, nakabase din niya ako sa mga ano ko, sa mga nag-affiliate lang. Na-affiliate na kuha ng products. And doon din ako nabase sa mga earnings ko. Then yan, Para ano, kahit na nag-TikTok, TikTok ka, may, meron ka nakukuha. Diba? Kesa naman ano, puro ka lang nood. Yan. Itong tripod nga. Lahat yan, lahat yan guys. Lahat ko yan na, anuhan, naku, nakuha yung ano, kum-, nakakuha ng commission rather. Nakakuha ako dyan ng commission. Sobrang dali lang. So kayo guys, kung may TikTok din kayo, gawan nyo din ng ganito. Para hindi sayang yung pagbababad mo. Yan. Then kung ano pa dyan guys, kung meron kayong order, dyan nyo lang gawin. Then as, yan. Basta madami dito, dinidiscover ko pa si TikTok. So that's it for today's video guys. Then kung paano mag-affiliate, punta kayo sa ibang videos ko. Nandun yun, ginawa ko na dati. Ayoko nang paulit-ulit. So, bye-bye!